Hello. Nag-stop mag-isa yung record ng video. Ba't ganun? SD card too slow daw. Punta ako ng hospital ulit ngayon. Kunin ko yung mga results. Yung 2D echo. Tapos, uwi ako ng Antipolo. Traffic ngayon ah. Ipapatahi ko yung grit na armor, inner armor kay nanay. <laughs> Sana maayos niya. Tapos bibili ako ng merienda mamaya pa uwi. Doon ulit sa Kuwa Bakery. Dito lang sa Lilac. Pero pauwi na para hindi ko dala-dala. Sana hindi umulan. Ang dilim oh. Kanina maambon-ambon na eh. Wala, meron na sa helmet ko. Daming sasakyan ngayon. Tapos mga basa yung sasakyan na ano, kasalubong. Umuulan na ata sa may Antipolo. Huminto ako saglit. Nagsuot na ako ng rain pants. Tapos kapag lumakas yung ulan, suot ko na lang yung raincoat ko. Kakalagay ko lang ng ceramic na spray dito eh. Kanina. <laughs> Nabasa agad. Tutugtog ako ngayong Sunday sa Taytay. Pero yung practice namin sa Thursday, yung gabi, 6 o'clock. Usually Saturday eh. Feeling ko matatraffic ako nun. Uwian pa naman. Malakas yung ulan dito. Meron bang gas station? Oh, kakapote muna ako. Yan na nga, umulan na. Mali ako na dinala na gloves. Dapat yung isa. Kawawa naman tong leather. Nagpalit na rin ako ng phone. Ngayon, <laughs> wala nang paggagamitan to. Kailangan ko pa bumili ng case. Saka, yung CarPlay. Grabe, ba't baha dito? Yung CarPlay ayaw gumana dito sa navigator ko. Ayusin ko mamaya. Sabi buksan lang daw si Siri eh. Tinanggal ko muna yung ND filter. Ang dilim eh. Lapit na rin ako sa hospital. Ano kaya to? Dala-dala ko pa tong kapote sa loob. Hassle ah. Okay na rin yung pinlock ko. Kailangan lang i-reinstall ng maayos. Ayan, dito na tayo sa hospital.
Nakuha ko na yung 2D Echo. Ito tayo ng bahay. Nawala na ulit yung ulan. Kanina meron eh. Umaraw saglit. Tinanggal ko muna yung kapote. Init eh. Ay. Talsik sa akin lahat ng sa gulong. Ay, sumulong na. Parang may sira pala yung Pocket 3 ko. Hindi siya kumokonect sa mic. Pati sa phone. Parang nagkaroon siya ng problema sa Bluetooth. Pinatingin ko na sa ano eh, sa DJI eh. Sabi ipacheck ko daw sa ano, sa service center nila. Pero sa Chino Roces, tas weekday lang sila pwede. Kaya tignan ko kung mapuntahan ko siya. Feeling ko software lang yun. Sana. Nagagamit pa rin naman siya. Hindi lang siya makonect sa mic via Bluetooth. Pero kung yung naka-transmitter tsaka receiver, gumagana pa rin. Gusto ko nga sana i-simplify na lang yung setup ko ng camera. Yung Pocket 3 tsaka yung Ricoh. Okay sana kung 2-in-1 na camera, parang XS20. Pwede pang video tsaka photo or XT5. Kasi isa-sacrifice ko yung portability ng Ricoh. Tsaka gastos na naman, <laughs> wag na. Okay na ako dun. Napaka-fragile kasi ng Pocket 3. Ingat na ingat ako sa hardware nun, tapos software naman yung nasira. Pero at least parang madali lang siyang ayusin. Kailangan lang i-reset. Kasi nag-factory reset na ako. Pero connected pa rin yung mic. Hindi ko siya mai-disconnect. Eh kailangan gawin yan para makakonect ulit sa Mimo app. Dun sa application sa phone. Ayun lang, malapit na ako sa bahay. Balik ako mamaya. Ayan, tapos na. Uwi na ako. Pero pupunta pa ako ng Kuwa Bakery. Bilhin pasalubong. Umaraw, no? Hindi pala magagawa ni nanay agad yung grit ko. Iniwan ko na lang muna. Naalis daw sila eh. Baka sa Sunday ko na makuha yun.
Ang katakot mag-drive tong Civic City na to. Ang bilis. No? <laughs> Need for speed siya eh. Nagugutom ako. Or nauuhaw. Sakit ang tiyan ko eh. Walang kotse masyado pa uwi ah. Sana sa Masinag din. Padaan po. Full throttle to. <laughs> May bayad pala dito sa Valley Golf. 100 pesos kapag magpapastro ka papuntang Cainta. <laughs> Ang mahal. <laughs> Himala, ang luwag dito. Saan na ba yung bakery? Ito na pala. Okay na. Kabili na ako ng tinapay. Bumili ako ng ube pan. Tsaka ham and cheese roll. Bukas tignan ko kung masipag ako pumunta ng DJI. Layo kasi. Mas malamang traffic sa EDSA. Ayun lang. Pagdating sa bahay, gusto ko na maligo, ang init. Lalabhan ko na rin tong gloves. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye!